Hello sa mga nangutana di ano kung unsay trabaho nato, kung mo relax relax ta gikan sa pagsulat og kanta, gikan sa pag-recording, gikan sa pag ah, himo og mga video, pag-edit, pagsulat og mga parody song. So sa mga nangutana diha, dara ang tubag oh, nang repair mi og sama ani flat screen T V. So niata sa shop nako mga ka-idol ha. Oh, mo ni shop nako dre, nagkamuritsing lang. Ang habilin dre, oh, walay limpyo-limpyo. Wala nang arrange. Luloy na assign na na, di mo arrange. Mo ni imong trabaho dre, oh. Oh, ang repair mi og ini speaker ni siya nga medyo dako-dako. Siyempre, natay pisa dre mga sinako. Oh, wala lang gisod sako. <laughs> Sa mga nangutana, oh, mao na ato trabaho, na mga T V dre, natay mga pisa dre nagkamuritsing lang agi. Wa na pang arrange. So nang repair ta og rep, gawas-gawas. Ah, kita nyo ng gamay. Oh, mao na akong repair kanina ko, repaironon pa na. Oh, kining electric fan kuhaonon wa ko as tag iya. So among gigamit. So kini mga rep dire wala na pangwaas tag iya. Consider na ni bilang junk, wala na siya. Kay tuig na, magtuig na ang uban, ang uban hapit na tuig wala pa kuha. So junk na na siya, wala na tayo mahimo ana. So nangutana diha, na tay permit, kompleto ba tay permit sa atong barangay ana, oh, basta umi oh. Nay mangita diha oh, kompleto ta, oh, permit dire oh. Oh. Dito ta, D T I na tay D T I. So mao na among lingaw diri mga ka-idol. So moingon mo for sale, oh, naa po koy for sale nga washing machine oh. Kit-on ta mo. Ah, sa gusto niyo magpasilpi mi? Ah. Na. Ah. So kumpleto ta. Naa ta sa shop, mao na atong lingaw diri mga ka-idol, mao ni naghatag nato sustansya ning shop. Kay wala ning shop nato, ah. Di ta kakaon-kaon mga ka-idol, kakaon gyapon ta pero ipit ta. <laughs> So mao lang na sa mga nangutana ra to ha. So mao na tubag sa mga wala nakabalo. So usa ko ka technician mga ka-idol. So mga rep dawat ta tanan, aircon rep, tanan nga mga isaksak, electric chair ayaw lang. <laughs> So dawat ta tanan. Oh, kanaw nakita niyo sa babaw mga cord na sa mic. Mga cord sa mic, mga kana nasa babaw gibitay, mga belt sa washing machine. So gearbox sa washing machine pakit-on ta mo.
Mao ni siya ang gearbox sa washing machine mga ka-idol. Mao ni siyang gatuyok sa ilalom. Kining babaw nga murag na spline mao ning tauranan sa iyang ilisi uh, para muwas. Oh, sa manual niya, sa manual. Kung gusto mo gearbox sa makita gearbox sa automatic, ambiloy, kita na to sila. Ang gearbox sa automatic medyo mahal. Oh, alsa lang, guniti lang ay bugat kayo. Oh, mao ni gearbox sa automatic ang pikas. Oh, mao ni. Mao ni gearbox sa automatic. So mao lang naman ka-idol sa mga gustong masayod diha. Sa mga nasayod na, ay lang mo pan kabalo na mo unsay trabaho na to. Kung magrelax-relax ta gawa sa pagsulat og kanta, sa pag-recording, ug paghimo og mga parody song. So daghang salamat. Bye-bye.